Dahil Sunday today, Kalikot Day. Siyempre, update. Itong ating relay, aalisin na natin. Itong L V D natin, aalisin na natin. Why? Kasi ito ay meron ng low voltage disconnect settings. So pag bumaba yung voltahe, hindi na magbibigay ng kuryente sa ating mga output sa ating appliances. So kaya ito, no need na mga kaibigan. Dati kasi ito ay inabang ko dyan dito sana sa Peito na inverter, kaso walang silbi. Sayang lang ang pera nyo, buti na lang at hindi ko pa nire-receive, ano, naibalik ko, hundred percent na refund ko yung pera ko. Wala, walang kwenta yung Peito. Sorry na lang ha, sa mga Peito, nag-aaksaya lang kayo ng pera nyo dyan. So dito kayo mag-invest, ano? Mas maganda. So yun lang muna guys, at uh, ayusin natin, magulo, no? Update ko kayo mamaya kung ano ang uh, ating uh, naging setup. So yun na. Update. Nawala na yung mga ating uh, low voltage disconnect dito. Nilagyan natin ng mga bus bar, positive, negative, para hindi naman masyadong congested itong battery terminal natin, ano? Walang nangunang wire. Nalis ko na, hindi na kailangan yan. Wala na. So, ang nangyari kahapon, tinesting ko itong inverter ko. Nilagyan ko dito yung terminal, pinasok ko dito, uminit yung mga breaker ko. So, masusunog, delikado. Kaya ngayon, nilipat ko siya dito. Dinirect ko na lang battery to inverter direct. So, okay, walang problema, oh. Hindi siya umiinit. Okay naman. Nalagyan ko na ng voltmeter. thirteen volts. Ah, sixty-eight. So, charging tayo. Ngayon, mga twelve volts. Nilagyan ko na rito sa output nito. twelve volts. Nilipat ko na to isang ilaw. Ayan, magdamag yan, ilaw. Ito, ilaw. Tapos yung isang ilaw paakyat para sa C R. Ayusin naman natin ito susunod na. Lagyan natin ito ng breaker o fuse para lahat ng ilaw nandito na sa loob nitong ating uh, inverter. So yun lang. Thank you.